Kasama po natin si Asec Aboy Paraiso. Magandang umaga, Asec.
Magandang umaga, DJ Chacha, Manong Ted. Magandang umaga ho sa inyong mga taga-subaybay, tagapakinig po.
Thank you for being on the show, Asec. Siguro para mas maganda yung ating talakayan at diskusyon, no? Ano muna natin, define muna natin ulit, anong po ba yung AI at ano rin yung deepfake?
Well, ang AI ho ay isang tool kung saan pinapagaan ang trabaho. It's a system that parang nagiging super computer ho siya. Yung mga processes ho natin, napapabilis niya involving artificial intelligence. So, ang deepfake naman ho, ito ang isang pamamaraan kung saan ang isang bagay, ang video, ang audio, or ang picture ay minamanipula para ho magmukhang yung isang tao or isang bagay ay it appears to be what yung isang bagay, isang it is something different from what it really is. Ganun ho, DJ Cha.
Oo, pinipeke yung isang bagay na hindi naman talaga yun siya. But anyway, Asec, noon na-discuss na natin na may kagandahan naman itong AI.
Tama po.
Pero ngayong papalapit na eleksyon na kayo, yung DICT rin mismo ang nagsabi na tumataas yung bilang ng AI content na nakikita ninyo online dahil nga sa papalapit na eleksyon. Doon po sa mga datos na hawak ninyo, gaano kalaki yung naging pagtaas nito mula last year going to this year po?
Hindi naman ho ano, hindi siya ganun kalaki pero lumaano siya eh, nagiging mas frequent. So when you say mas lumalaki, mas it's content based eh. Ibig sabihin mas maraming quantity. Pero ito yung frequency ng mga iba't ibang mga videos na pinapalabas natin, mas lumalaganap lang, DJ Chacha eh.
Mas dumadami.
Hindi siya yung dumadami yung content. O hindi siya dumadami yung content.
Oo.
Dumadalas lang yung paglabas niya.
Hindi dumadami yung content pero lumalabas ang paglabas nito. Doon po sa monitoring ninyo, anong klaseng mga AI videos ang laganap ngayon?
Well, again, yung mga endorsements ng mga sinasabi natin whether it's an influencer or a politician, even celebrities, dumadami ho. Pero ngayon, napapansin natin, it's more on ano, para yung sa papalapit na eleksyon, endorsing or yung iba naman sinisiraan ng iba't ibang mga posibleng kumandidato sa susunod na eleksyon.
Yung pag-upload nito mga AI videos na namomonitor nyo po ngayon, is this coming from a legit account or ano ito, parang mga account na maraming followers pero hindi nagpapakilala kung sino sila behind?
<clears throat> Iba-iba eh. Una ho, yung mga source, when you talk about kung saan sila unang lumabas, mga fake accounts ho ang nakikita natin, DJ Chacha eh. Ang problema, yung mga influencers na gusto ipalaganap yon, nire-re-up ano nila eh, sinishare nila, nire-re-upload nila, or ginagawa nilang content. So talagang doon lumalaganap, DJ Chacha.
Oo. Nabanggit niyo po yung ginagawa nilang content. Hindi lang AI eh, no, ang gawain ng ibang mga vloggers, even yung spliced videos. Yung halimbawa, kukuha sila dun sa mga show, halimbawa dito sa show namin, ng parts lang, tas gagawa nila ng ibang anggulo at storya. Nabanggit niyo po mga tao, individual vloggers that are doing this, yung nagpapakalat po ng mga maling impormasyon. Ano po ang planong gawin ng DICT sa mga iyan?
Well, as a government, ho, pag AI ho yan, kinakausap na natin yung various social media sites na i-flag nila. Pag halimbawa, nakausap naman ho natin, for example na lang po, ang Meta who handles Facebook and Instagram, pag ho AI generated dyan, nagkakaroon na ng banner na this particular video or this particular picture is AI generated ho. Ang nagiging problema ho natin, pag nire-content ho, no, sinasabi nyo ng mga vloggers, this involves now criminal activities na ang kailangan lang mag-file o ang may karapatan lang mag-file ay hindi ang Estado, kundi yung taong affected ng paninira.
So kung hindi magfa-file yung tao affected nitong mga binabanggit ninyo, wala ring magagawa ang gobyerno at ang DICT.
Ang Estado ho, mahirapan ho tayong gumalaw because this involves criminal activities na ang yun na nga ho, these are private crimes na yung individual lang ho kung saan sino yung na yung reputation niya na damage, siya lang yung may karapatang mag-file. The state cannot institute the action for them.
After filing of the case or before filing of the case, anong tulong naman po ang ibibigay ng DICT kung sakali man na mayroong mga tao na magkakaso dito?
<clears throat> Well, we can help po, DJ Chacha, and parati naman ho natin ginagawa to, it's with regards to the investigation and yung mga cyber forensic po natin. In fact, nandito ho tayo ngayon sa Estados Unidos attending a conference kung saan ang isang paksa ho is yung pagpapalaganap at pagpapabuti at pagtitrain sa ating mga tao regarding better cyber forensic practices.
Nabanggit niyo po nasa States kayo ngayon, ASEC. Sa States ngayon, may report na ng voice phishing.
<laughs>
Napag-uusapan ba yan dyan?
Opo.
Yun hong tatawag, may tatawag sa'yo, unknown number, and then a few seconds kakausapin ka, pag kumagat ka, yung boses mo kokopyahin and magkakaroon ng clone, no? At magagamit na yung timbre ng iyong boses para manloko sa tawag. Voice phishing ang sinasabi doon. And now, it's now happening in the States. Ito ba'y, meron na ba tayong report na ganito sa Pilipinas? At ano ba ang inyong magagawa kung sakasakali man na ito po'y mangyari sa atin?
Actually ho, matagal na ho natin na napapansin yan at na namomonitor. Tama ho kayo, Manong Ted. It's one of the topics ho when it comes to cybercrimes and yung mga ginagawa ng mga threat actors natin para ho makapanloko. Ang ginagawa ho talaga ng DICT na when it comes to policy is try to prevent and try to locate these scam hubs na gumagawa ho nito. Pero ang nagiging challenge, Manong Ted, magiging makatotohanan tayo. Madalas ho dito sa mga threat actors na to are located outside the country. Ganun pa rin ho ang nagiging problema. So in this particular conference, so with regards to ransomware and cybersecurity in general, there is a realization that these types of crimes are borderless. Kaya kailangan ho paigtingin natin yung mga polisiya natin at there should be some sort of universal legislature to combat these cyber threat actors, keeping in mind the fact that these are borderless crimes po.
Oo. So, Asec, talagang meron ng gantong uri ng application o ano man po ang tawag doon sa teknolohiya na maaaring mag-clone ng boses, hindi lang po ng mukha o ng gumawa po ng parang kamukha mo o AI baga?
Manong Ted, to be honest, mas nauna pa yan before yung mga deep fake videos ho natin.
Mhm.
Mas naunang nako-clone ang boses ho natin. Mas madali eh. So it's a much more simpler application, much more simpler system that they employ para ho makopya yung timbre ho ng boses natin. At saka yun mas madali ho na technology ang ini-employ nila.
Ah, naku, mukhang mahirap yata naman po malaman yun kung sakasakali na ikaw yung biktima, tatawagan ka. Pero English ba usually yan? Kasi nga kung nasa ibang bansa, kasi po ang worry nga natin, dati po kasi bago magkaroon ng cellphone, di ba merong budol-budol? Hindi itong budol, hindi itong budol sa eleksyon ha.
O yun na nga ho. Oh.
Opo. Ito ho, di ba ang tawag nga po ang tawag doon dugo-dugo gang naman, yung tatawag sa landline, magpapanggap na amo, parang yung kasambahay, eh kunin yung pera ng amo, di ba?
Tama po.
Nangyayari yan. Ito ho, pero ngayon kasi kung sa cellphone at yung boses mismo ng amo mo na ang kapareho o kamag-anak mo o anak mo, mahirap ba talaga ito matukoy na ano? Kumbaga, eh, ano ho ito, mas mahirap na ito masawata ngayon kung ito yung mangyayari sa Pilipinas at ang salita po'y Filipino.
Tama ho, Manong Ted. Inabutan ko yung panahon na yan at nabiktima ako ng mga elementary pa ho kami, yung mga dugo-dugo gang ngayon. Tama ho kayo, eh, dahil ho sa technology ngayon, ito na yung dugo-dugo 2.0 ho.
Oo, oo. Aha. Oo.
Eh, Meron naman tayong ibang mechanisms in place to prevent that kasi nga ho, pag ang ginagamit naman ho ng mga kawatan na to ay yung SIM cards natin at yung mga cellphone natin, because of the SIM Card Registration Act, meron naman ho tayong ways to detect and attribute kung sino, kanino nakapangalan yung SIM card na yon.
Okay.
Ang problema mo nga ho ngayon, Manong Ted, pag halimbawa, nang biktima sila using yung tinatawag natin na OTTS, over-the-top services, yung mga Viber ho natin ulit, yung mga messenger natin, doon nag-a-arise yung problema, Manong Ted.
Okay. Okay. Oo. O sige po. So, balikan ko lang itong pinag-usapan niyo ni Chacha, ano? Ano ho ang responsibilidad ng medium like YouTube or Facebook na ginagamit sila ng mga kaparaanan at 'di ba na medium para po sa panlolokong ito? Wala ba silang sarili nilang parang ano regulasyon diyan, policing na mangyayari na kapag alam nila naman na ito'y AI o ito po'y panloloko, dapat hindi na ho nila ito pinapayagan na ma-upload?
Tama ho kay Manong Ted. And to be fair naman ho sa ating mga kaibigan sa mga social media platforms, pag kinakausap natin sila regarding cooperation and collaboration po, nababago naman ho nila at nagiging mas stricter sila sa community policies nila.
Mm. Uh-huh.
But again, we go back to the basic problem. Pag halimbawa naman ho, yung ibang social media platforms, halimbawa ho, ay pangalanan ko na yung X, wala silang opisina dito at hindi natin sila nakakausap.
Mm, mm. Mm.
Eh, pag halimbawa may gusto tayo i-enforce, wala ho tayong magagawa because we cannot acquire jurisdiction over them. Again, because of the simple fact that they don't have offices here in the Philippines po na makakapag-acquire tayo ng jurisdiction over them and have regulatory powers over them.
Okay. Mm. Okay, sige po. So, muli kami makikipag-ugnayan dahil at least meron po tayong ano no, constant communication sa DICT dito ho sa mga napaka-importanteng isyong ito, lalo na ho nga no, papalapit na po ang halalan. At ito nga po no, oo, ang panloloko po ng mga scammers ay lalo pa hong nagiging ano, high-tech. Opo, ASEC.
Tama po, Manong Ted, at makakaasa ho kayo, magiging makatotohanan at parating nandito po nyo po ang inyong DICT ho para ho gabayan ho tayo at ipaalam sa inyo.
Mm.
Again, I think the best type of prevention at magagawa ho talaga natin is really yung information dissemination natin at saka yung pagpapakawalat ho ng awareness regarding these scams para naman ho ma-aware yung kababayan natin at ma-prevent yung mga scams na to, at least at that level po.
Mm. Mm. Sige po, salamat po na marami, ASEC, and catch you soon. Thank you. Salamat na marami. Si Assistant Secretary Aboy Paraiso po ang spokesperson ng Department of Information and Communications Technology.
TedFailonandDJChacha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.